Hi, good morning po sa inyong lahat. Sabado po ng umaga ngayon. Kung nakikita niyo, oh, nagagawa na naman ako ng biko. Itong biko na to ay order ito sa akin. Isang bilao siya. Ang flavor niya ay ube. Alas 7 pa lang ng umaga. Kukunin niya kasi ito alas 10 ng umaga. Kaya kailangan maluto ko na to. Nakakatuwa kasi kahit papano kumikita yung naumpisahan ko na pagbibiko. Kahit hindi yung tingi-tingi. Mas maganda nga yung ganito. Mas gusto ko yung ganito kasi hindi na kakapagod magsalin-salin sa lagayan. Tsaka malaking tubo pa ganito pag isang bilao. Tapos sa isang tao mo lang siya ihahatid. Binibiro ko nga si Nels na pag umuwi siya dito, maititreat ko siya. Hindi lang siya ang magtitreat sa akin. Maititreat ko siya ng sarili kong pera, ng hindi galing sa pinadala niya. Sabi ko, kasi siya yung kaligayahan din niyang kape. Mahilig yan sa kape. Sabi ko, hindi lang pang Starbucks. <laughs> Sabi ko sa kanya. Natatawa siya eh. Kasi nakakatuwa yung 150, ay bale 205 kasi yung sa ano pa, lagayan. Yung sa ganito, oh. Ayan. 55 ito sa nabilhan ko sa unang bili. Pero ngayon sa binibilhan ko, tag 52 na lang. Kaya 205. Ngayon yung 205, nasa 2,000 na. Tsaka hindi naman ako araw-araw maggawa. Pag nabayaran ito, 1,000 kasi ito eh, na isang bilao. Dagdag ito doon sa ano, inipon ko. Binubukod ko kasi yung sa biko. Natutuwa kasi ako kasi parang sa free time ko, nagkaroon pa ako ng pera. Tsaka, pangarap ko talaga na magkaroon ako ng Lutuan ng mga, yung ganyan, Genies, special kakanin, ganyan. Kasi marunong naman ako magsuman. Binibiro ko nga si Rhea. Pinagsasabihan ko siya, biro na totoo. Sabi ko, i-promote mo yun sa mga kaibigan mo na biko ko. Kasi yung mga bumibili naman, umuulit naman, paulit-ulit naman sila nag-order. Sabi ko, ibig sabihin, masarap yung pagkaluto ko, sabi ko sa kanya. Kasi tuwing magluluto naman ako, wala naman natitira, nauubos naman. Sabi ko sa kanya. Nakakatuwa talaga pag yung sarili mong pera, yung pinagpaguran mo talaga. Alam niyo yung ibang tao nga, sabi nila, "Bakit nagtitinda ka pa? Bakit ganyan, nagluluto ka pa, samantala tapos na yung mga anak mo?" Sabi niya, tapos meron pa nagpapadala sa'yo. Sabi ko sa kanila, "Hindi ko naman pera yun, yung sa mga anak ko," sabi ko. Tsaka may pamilya na yun, tsaka dapat hindi tayo umaasa sa mga anak natin. Kung magkano lang ang ibigay sa atin ng mga anak natin, yun lang ang tanggapin natin. Hindi tayo pwede mag-demand ng ganito kasi bahala na sila tumulong kung anong maitutulong nila. Sila na ang mag-offer na tumulong, hindi yung katulad niya na magde-demand ka sa anak mo. Kasi syempre, kailangan din nila mag-ipon para sa kinabukasan nila. Ganyan. Pinagpapawisan na ako. Kaya kahit nagsasabi sila ng ganyan, okay lang, wala akong pakialam kasi wala naman talaga silang alam sa akin. Kung tutuusin, sa isang buwan, di ba, may dumarating na pera sa akin kasi yung upa sa apartment, sa upa-upahan. Pero bakit kailangan ko pa magluto ng ganito, di ba? Siyempre kasi habang hindi pa nandyan yung ating gastusan, katulad dyan na si Rhea mag-aaral nga siya, mag-aaral siya ng medicine. Kailangan pagdating ng araw na yan, naka-ready na yung pang-tuition natin. Hindi pwede yung kung kailan dumating yung araw na yan, saka tayo maghahagilap. At saka hindi pwede puro salita na papag-aralin ng ganito, pero wala ka namang ginagawa. Kasi sa tingin ko naman kahit simpleng buhay lang, pwede ka magpaaral ng doktor, basta lang nakapokus ka sa goal mo na yun ang goal nyo na papag-aralin nyo yung anak nyo ng doktor. Kasi mahal talaga yung tuition, tapos yung mga libro ang mahal talaga. Kaso ngayong taon na to, si Rhea magre-review muna, tsaka magbo-board exam muna daw siya, sabi niya. Tsaka di pa siya naka-exam ng NMAT. Kailangan kasi yun, pag di siya nakapasa, hindi siya pwede mag-medicine.
Kaya nga, yung bahay namin sa Banana Hills, pinapamadali namin matapos kasi gusto namin magkaroon ng blessing muna bago siya mag-stay doon. Kasi sa October 2, ano na niya, online na niya para sa board exam nila. Review ng board exam nila, online na sila. Doon siya mag-re-review. Kasi tahimik doon eh. Hindi katulad dito na maingay yung mga naglalaro ng computer. Sobrang ingay nila pag naglalaban-laban sila. Tapos, yung mga truck, mga tricycle, mga motor na humaharurot. Ganun. Sobrang ingay. Doon, makakapokus siya. Meron naman kami bahay doon sa kabila, may internet doon. Yung kung saan nandun yung mga aso namin. Luto na yung ating latik. Kung saan yung mga aso namin. Kaso, ano nga, nandun yung mga aso namin. Tsaka, yung kabilang kwarto dun, ang dami pang nakalagay na mga gamit ng anak ko. Lumipat kasi sa malaking kwarto yung anak ko dun. Ang dami pang nakalagay na mga gamit ng anak ko dun. Kaya, siguro, mas maigi na lang na doon na lang talaga siya sa Banana Hills. Para makapag-focus siya sa pagre-review niya. Ilalagay na natin yung ating biko. Ay, hindi to biko, yung sinaing natin na malagkit. Naglagay ako sa ulo ng towel para kung may pawis ako o kaya yung buhok ko, hindi siya malalaglag sa niluluto ko. Kaya naglagay ako ng towel. Sa akin, saglit na lang magluto ng biko. Hindi na ako nahihirapan magluto ng biko. Katulad nito, itong niluto ko. Ano to eh, higit 2 kilo. Ilalagay na natin yung ating dalawang latang biko pa. Ay, ano pa, gatas. Dapat hindi natin siya titipidin sa gatas kasi para hindi siya Para masarap siya. Pag ano kasi, pag tinipid mo sa gatas, hindi siya masarap. Yung parang konti pa lang ang nakakain mo, parang nauumay ka na. Kasi wala yung sarap eh. Kaya kailangan, para balik-balikan ka ng mga nag-o-order sa'yo, kailangan wag mong titipirin sa ingredients. Sa niyog, sa asukal, sa gatas, dapat hindi tinitipid. Sabi ng anak ko na lalaki, mas masarap daw yung biko na, yung buko pandan kumpara sa ube. Kaso yung nag-order nito, ano siya, yung ube talaga yung ino-order niya. Nasasarapan sila sa ube. Di pa siya halong-halo, oh. Tingnan nyo, oh. Ang nakakaano nito, nakakapagod yung paghalo. Kasi kailangan talaga mahalo mo siya ng sobra. Halo mo siya yung halong-halo, yung pantay ang kulay ng ating malagkit. Para pantay ang tamis nila. Tsaka syempre kailangan tinitikman din yan. Ang nakakapagod lang nito, nakakangawit dito sa kahahalo. Lalo na pag madami. Itong biko <laughs> ko, kahit abutin to ng 3 days, kahit may gata siya, hindi siya mapapanis. Hindi pa talaga siya halo. Sana yun na aking kailangan simutin natin to kasi kasama pa yan sa tamis ng ating nilulutong biko. Nakita nyo, ang dami pa.
Alam niyo, pagkatapos ko nito, magpapahinga ako ng konti. Kasi magpapaligo ako ng aso. Araw ng paligo ng aso namin ngayon kasi Sabado ngayon. Sabado lang namin pinapaliguan yung aso namin. Kasi di naman sila lumalabas, sa loob lang naman sila ng bahay. Tsaka yung lahat ng inaapakan nila paikot, puro tiles yun. Yun nga lang, kailangan mo i-mop madalas yung ganyan yung ihi nila kasi syempre maaapakan nila yun, magkakalat. Pagtapos ko na yung pakainin ng umaga, pag di ko pinapaligo, ang bahala nun yung anak kong lalaki na. Kasi doon naman siya nakatira. Sa bahay lang kasi nagtatrabaho yung anak ko na isa. Umpisa pandemic din na sila bumalik. Dati sa Makati yung trabaho niya. Tapos nangungupahan siya doon sa condo. Kaya malaki din yung natipid niya ng sa bahay siya. Yung iba hindi pa durog. Yung may mga medyo tutong-tutong. Kaya umpisa umaga, busy-busy talaga ako. Kita nyo, pinagpawisan na ako. Mainit na kasi. Siguro mga ano na, alas 8:30 o mag-aalas 9. Ganun ang oras. Maihahatid ko ito, mainit-init pa. Ayan, okay na to. Kunin ko muna yung salamin ko. Titingnan ko kung pantay na yung kulay niya. Pantay na yung kulay niya. Maliban na lang sa <laughs> tutong. May tutong kasi na nasama, hindi na durog. Pero konti lang. Haluan na natin siya ng ito, konting latik. Maghalo tayo para magkalat yung latik sa ano, sa biko. Kasi yung iba, gusto nila yung ganyan, nakahalo yung latik sa biko. Meron siyang sa loob ng latik, sa loob ng biko na latik, meron siya sa ibabaw.
Nahulog. Kita nyo kanina pa ito hinahalo. Ayan, okay na to. I-in-in na lang natin to sa pinakamahinang apoy. Yung mahinang-mahina talaga siya. Simutin natin to na dito. Pati dito. Tapos, maghuhugas na ako ng hugasin para, di ko pa nahugasan yung bilao nito eh. Hugasan ko yung bilao nito. Tapos ito, gaganyanin natin. Yan, nakita niyo. Gaganunin pa natin. Medyo basa pa siya, kaya kailangan natin siya iluto pa sa apoy para medyo matuyo-tuyo siya. Ayan. Ito na yung ating biko. Yung kulay niya, ang ganda ng kulay niya pag sa dito, pag nakikita niyo ng personal, pero pag dito sa camera, kasi yung liwanag ng galing sa bintana. Ayan na, palalamigin na lang natin to para maihatid. Punong-puno yan, oh. Ayan, nakita niyo, punong-puno yan. 1,000 yan. Ayan, oh.